Hi guys! Good morning! Ngayon, magsa-start ako maglinis guys. Tulungan nyo ako ah. Ang dami. Natapos ko lang nag-fix ng bed. Yes. Pero mag-ayos pa ako ng mga higaan nilang iba. Meron pa kasi doon. Kaya magtutupi muna ako bago mag-start dun sa kabilang kwarto. <laughs> Ang hirap pag maging katulong ka guys. Ganito talaga ang buhay abroad. Kaya kailangan tiis-tiis lang para sa pamilya. Working girl. Ay, ang buhay ng abroad, guys. Ngayon lang makalat yung kwarto nila kasi ano, papalit-palit sila ng damit. Dahil sa lamig. Kaya kailangan nilang magpalit-palit ng damit. Sobrang lamig kasi dito ngayon guys sa Lebanon. <laughs> Nanginginig ka sa lamig. Pero may heater. Na-open ko yung heater pag madaling araw na.
Live selling? No, joke lang. Para ito sa mga alaga ko. Tupi-tupi. Next naman tayo guys. Dito ako sa kabila. Mag-aayos ako ng bed. Hmm. Ayan guys, oh, malamig dito. Sobra. Sobra ang lamig. Mm. Buhay katulong, tiis-tiis lang. Thank you guys. Maraming salamat sa panunood. Sana suportahan nyo rin ang munting channel ko. Nagsisimula pa lang ako guys. Salamat. I love you. God bless you all.